Ituturo ko ngayon sa videong ito kung papaano patagalin ang battery ng cellphone natin at tumagal bago malobat. Make sure lamang po na panoorin natin ang video hanggang sa matapos para malaman nyo yung step by step kung paano ito gawin. Hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. First step ay magpunta tayo sa settings ng cellphone natin. At ang una natin gagawin ay i-check kung naka-activate na yung developers option natin. Para malaman ay i-click lang natin itong search bar sa itaas at i-type ang developer option, at pag na-type mo at walang lumabas, ang ibig sabihin niyan ay hindi pa ito naka-activate. So ang gagawin lang natin para ma-activate yan ay i-search natin ulit sa search bar ang build number. At kung hindi ito lumabas sa inyo marahil iba ang brand ng cellphone nyo ay i-search ang software version o kung wala ay version lang. Pero dahil build number ang meron tayo ay i-search natin, then ayan i-click natin. Then pag na-click na natin ay automatic na dito tayo mapupunta. Tap natin ang build number ng 7 times o 7 beses para mag-activate ang developer option sa ating device. Then pagkatapos matap ng 7 times ay may lalabas na lock screen ng phone natin at i-type lang natin yung lock screen natin, then may lalabas na lang na you are now a developer na nangangahulugan na activated na ang developer option natin. Then ang gagawin natin ay back tayo at balik tayo sa settings at i-type ang developer option at i-click natin. Then para tumagal malobat ang cellphone natin at tumagal ng almost 3 days ay hanapin natin ang background process limit. Then itap natin, kung mapapansin natin ay nakaset siya sa standard limit, ang gagawin lang natin ay iset ito sa no background processes. Dahil kapag nakaset ito sa no background processes ay kapag nag-screen off ka ay automatic lahat ng running app sa background ay hindi gagana at makakatulong yon para tumagal malobat ang cellphone natin. At ibig sabihin din once na nag-screen on ka ay dun palang gagana ang mga running apps background sa cellphone natin. Then kung okay na ay back tayo at next na huwag kakalimutan ay i-turn on itong don't keep activities, kasi kapag naka-turn on yan yung mga applications ay magto-turn off kapag hindi ginagamit at mas makakatulong pa para hindi agad malobat ang battery ng cellphone natin. Then back ulit tayo kasi may last settings pa tayo na kailangan i-set up para mas tumagal ang battery ng cellphone natin. Then pag nandito na ulit tayo sa settings ay hanapin natin ang Google, then i-click natin. Then hanapin natin ang Usage and Diagnostic, at pindutin natin itong All Services. Then scroll up lang natin at i-click itong Usage and Diagnostic.
At kung sakali naman na hindi nyo dito makita itong usage and diagnostic ay maaari nandito sa tatlong tuldok sa itaas yung settings na yon.
At dahil nandito sa All Services ang atin ay i-click ito.
Pag nandito na ay i-turn off lang natin ito para mas makatulong na tumagal ang battery ng cellphone mo. Take note na kapag gagamit pala tayo ng GCash ay kinakailangan na i-turn off ang developer option ng cellphone natin. At para tumagal din malobat ang cellphone natin ay mabuti rin na babaan ang brightness ng cellphone natin at i-turn on ang battery saver mode. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.